Kailangan ko bumalik doon sa mga lugar na pinagdaanan ko dati. Baka sakaling bumalik yung mga alaala ko dahil yun ang payo sa akin ng doktor ko.
So nagpapatingin ka sa doktor. Pero hindi mo sinasabi sa akin?
Hinahamon talaga tayo ng babae niya.
Maghintay ka lang, Mama. Revenge is best eaten cold.
Sinong tumanggap nitong mga bulaklak na ito? Itapon mo yan! Itapon mo yung mga bulaklak na yan!
Huwag niyo na po akong palayasin. Tayong dalawa na nga lang po magkasama dito eh.
Isipin mo ngayon kung paano tayo mabubuhay. Wala ng tatay mo.
I'm sorry sa nangyari kanina.
Ako nga nahihiya sa'yo eh. Pagpasensya mo nang ginawa ni Stefano.
Hindi naman ako nagmamadali, Giorgio. Alam ko, nararamdaman ko, at tatanggap din ako ni Stefano. In time.
Sige na, alis ka na dyan.
Gusto ko dito.
Sel, Lulo mo, oh.
Po.
Inagaw yung kama ko. Dito naman siya eh. Ayaw umalis.
Sige po, ako na bahala.
Ah, Lolo? Hindi ho dyan yung kama niyo eh. Doon po kayo.
Mainit doon sa kama ko eh. Gusto ko dito, tabi ng bintana.
Eh, kung gusto niyo po, paypayan ko na lang po kayo. Lo, sige na po. Kay...
Huwag kay maingay!
Alam kong hindi ako nagkamali. Napakasalan ka.
Salamat sa regalo mo. Nag-file ako ng leave sa trabaho para sa honeymoon natin.
Nang sumumpa ako sa altar, kasama ng isinumpa ako sa sarili ko na hindi lang kita mamahalin. Paliligayahin din kita habang ako'y nabubuhay.
Salamat.
Hi. Can I invite you for a dance?
Sige na. Try mo. Go, girl.
Sure.
Hi. I'm Stefano. What's yours?
Adriana! Doc, thank you for doing this favor for me. If ever gusto mo magpagawa sa akin, akong bahala sa'yo. And I will update you sa mga developments.
Oh, dude. She's my partner.
Ano mas naman, nagpapakilala lang naman eh.
Can't you see? She's my girlfriend.
Girlfriend? Excuse me?
Ano yun, nambabastos ka naman eh. Kita maayos sa'yo ng babae, di ba?
At the moment, it's not my priority. I have more important things to do.
Please, Giorgio. Let's not argue on this. Kailangan ni Stefano ng tulong.
Natalia, malaki na siya. Alam na niya kung paano lusutan ang mga problemang ginawa niya. And besides, he's not asking for our help. Ayoko siyang konsintihin.
Tumawag na nga yung mga pulis. Ano bang gusto mong gawin? Magmakaawa yung anak mo?
Nay, tumanggap po ako ng labahin. Tatapusin ko po ito agad para may pera tayo bukas. Nay, saan po kayo pupunta?
Wala ka na dun, no? Maghahanap ako ng pagkakakitaan.
Calvin, sama mo ang tita mo.
Bakit ho?
Si Stefano. Nasangkot sa gulo. Nasa presinto.
Sige ho, Dad.
Halika na.
Hello, attorney. Si Stefano nasa presinto, puntahan mo. Aregluin mo yung dapat aregluin doon.
Adriana? Adriana, may nangyari ba sa'yo? Ha?
Mommy, Daddy, wala naman po kaming ginawa masama. Hindi naman po kami nagsimula ng gulo eh.
Mrs., wala na akong problema ang anak niyo. Wala na ho siyang kaso. Kailangan lang namin ma-endorse ng maayos yung anak niyo sa inyo.
Salamat.
Ma, I'm sorry.
Ang importante, wala nangyari sa'yo.
Ilang oras ako madedetain dito?
Nakontak na namin ang daddy mo. Darating na yung sundo mo.
Oh, Chief, kami. Pwede ba kami umalis?
Okay na, sir.
Pwede na.
Sige po. Kami na po bahala dito.
Halika na, umuwi na tayo.
About time. Kanina pa ako naghihintay dito eh.
Nanggulo ho yung anak nyo sa bar. Pero nakuha na sa areglo ho yung kaso. Kailangan nyo lang ho magbayad ng danyos para ho sa mga sirang gamit.
Are you okay?
I'm fine. Buti pinuntahan niyo pa ako. Kala ko mabubulok na ako dito eh.
Mommy, Daddy, I'm sorry. Hindi ko naman alam na ganito pala yung mangyayari.
Kailangan tandaan mo kung sino ka, Adriana. Isa kang image model. Isa kang celebrity. At kailangan pangalagaan mo ang mga ini-endorse mo katulad ng kliniko.
Paulina, tama na yan. Tama na.
Talaga ba puro problema na lang iuwi mo dito sa bahay na to? Kailan ka ba magtitino? Ha?
Spare me the lecture, Dad.
Hindi. Mag-uusap tayo. Natalia, Calvin, iwan niyo muna kami.
Giorgio.
Sige na, Natalia. Sige na.
Itong anak mo kasi, masyado mong kinukonsinte.
Hindi na po mauulit.
Adriana, talagang hindi na mauulit. Dahil simula ngayon ako na magbabantay sa'yo.
Stefano, ano ba talaga ang gusto mong gawin ko para magtino ka? Bakit ka ba nagkakaganyan? Ano ba talaga ang problema mo? Bakit hindi mo ako ginagalang? Pati ang tita Natalia mo. Pasalamat ka nga. Pinagtsatsagaan niya pa ang kabastusan mo.
Because you never gave me the reason to respect you.
Ama mo ko. Sapat na yun para igalang mo ko.
And you are grounded for 1 month. Hindi ka makakaalis dito sa pamamahay na to unless magtatrabaho ka o mag-aaral ka sa eskwelahan.
Pero Mommy!
Adriana, tama na. Tama mami mo. Baka kung mapano ka eh.
Yung taong pumatay kay Mama, igagalang ko?
Anong sinabi mo? Anong sinabi mo?
You pushed her. You made Mom suffer. And then you killed her.
Stefano, pinatay niya ang sarili niya.
Because you made her do it.
Then leave.
Lumayas ka sa bahay ko! Kung sa tingin mo, mamamatay tao ko. Lumayas ka!
Buong buhay na ako walang ina! Dahil sa'yo! You made mom's life a living hell! And gagawin ko rin sa'yo.
Sige na, magpalit ka na, matulog ka na sa taas. Ako na bahala dito. Sige na.
Sige po. Good night po.
Natalia,
Ma?
I think masyado kang maluwag sa mga stepsons mo. I mean, they'll see through you at makikita nila you're weak and gullible at lalong hindi ka nila igagalang.
Ma, gusto ko lang naman maging ina sa kanila.
What for? Malalaki na sila. Kahit anong gawin mo pa, hindi na sila magbabago.
Hindi ko naman sila gustong baguhin, Mama. Ang gusto ko lang mapalapit sa kanila dahil ako na ang ina nila ngayon.
Uy, Calvin, mabuti napadaan ka.
Oo, eh, kinasal ho kasi yung daddy ko, kaya medyo naging busy. Kaya nga ngayon, bumabawi ako rito eh.
Kinasal yung daddy mo? Siguro ang ganda nung napangasawa niya, no?
Oo.
Ay, Calvin, baka di ka pa nag-almusal, baka gusto magkape.
Ako na ho magtitimpla.
Ay, hindi ako na.
Natalia, wala kang ideya kung paano maging isang ina.
Tama ka, Mama. Dahil ninakawan na ako dati ng pagkakataon na maging ina.
Well, I'm so sick and tired and I think too beautiful to work all day. I think I'm going to go to Paris to attend that conference and I'll stay onwards. Siguro kaya mo nang patakbuhin ito for now.
Don't worry, Mama. Ako ang bahala.
Well, I hope you're a better administrator than you are a mother.
Take care, Ma.
Ano ba lakad mo ngayong araw?
May taping ako sa Makati.
Makati. Ako na sasama sa'yo, ah. Hanggat di tayo nakakahanap ng magbabantay sa'yo, ako ang sasama sa'yo.
Pasensya ka na. Pandesal lang ang agahan namin dito eh.
Ayos lang yun. Paborito ko nga yan, pandesal eh. Giselle, ayos ka lang ba?
Bubuksan ko na tong dinala mo para may makain ka.
Ah, hindi na, hindi na. Huwag na. Okay na ako sa pandesal. Sarap nga nito eh. Paborito ko to. Ito na lang, ito na lang. Mm. Grabe, sarap. Bata pa lang ako, ginagawa ko na to. Sarap. Init. Bakit?
Eh, pati pala mayayaman ginagawa yan. Akala ko mahihirap lang yung nagsasawsaw ng tinapay sa kape.
Di, sinasawsaw ko kasi baka marumi yung tinapay.
Hindi ka ba busy sa restaurant?
Ah, okay lang yun. Alam na nila gagawin doon.
Kamusta naman ang ulo mo? Hindi na sumasakit?
Dad? Alam mo, okay lang naman kahit di mo na ako samahan eh. Kasi sandali lang naman kami dun eh. Tsaka, nandiyan naman yung driver eh. Siya makakasama ko.
Hindi pwede. Ako ang sasama sa'yo. Hindi ka na pwede masangkot sa anumang gulo. Naintindihan mo? Paulina, yung ulo ko medyo sumasakit pa rin pero ano ba gagawin ko? Hindi naman pwedeng dito lang ako sa bahay.
Christy,
May naghahanap sa'yo.
may appointment ba?
Wala.
Christy naman, sinabi ko.
Nagpupumilit. Ang sabi, kailangan ka daw niya makausap ngayon.
Doktora Natalia. Yes? Doktora Natalia, kailangan kong tulong mo.
Kamusta yung sa electrical? Naayos na ba ng kontraktor?
Pupunta na po sila bukas. Pero pinadala ko na sa kanila yung kopya ng plano.
Sige.
Ba... Go... Ba... Go... Tar... Ge...
Ay nako, Giselle, baka pumanaw na ako. Di mo pa nabasa yan.
Eh, pasensya na po, Lola. Pinag-aaralan ko pa po kasi eh.
Ano nga bang plano mo sa asawa mo? Hindi ka ba natatakot na meron na siyang maalala?
Inisip ko nga yun eh.
Eh bakit hindi mo siya libangin sa ibang bagay? O kaya, bigyan mo ng ibang mapagkakaabalahan?
Dad, okay ka lang?
Kung gusto mo, pwede kitang turuan magbasa.
Talaga?
Oo naman. Alam mo, kapag ngumingiti ka, may kakaiba akong napapansin eh.
Ate Natalia, matulog na tayo. Uwi na si Kuya.